Bali, ang pinagpilian ko ito, saka yun. So, ang aking uh, napili ay uh, ito, ayan, yung kulay na yan. Huh? Yan yung aking uh, natipuhan. Okay, ang aking uh, napili ay uh, Honda Click na ang kulay niya ay uh, gray. Ayan. Okay, naka ano na siya. Naka-set up na. Iuwi ko na lang ito ngayon. Medyo humapon na, hapon na. Kasi hapon na din ako nagpunta rito. Okay, ayan. Iuwi na natin ito para uh, pang-vlog natin. Okay? Okay, ito, uh, iuwi na natin. Bali, uh, na-release na. Okay, ito na, iuwi na natin si uh, Honda Click. Yung, ito yung V three version three ng uh, Honda Philippines. Ayan. So, naiuwi ko na dito sa aking uh, bahay. Ayan, ito yung version three. Bale, ang presyo nga pala nito ay uh, eighty-five thousand four hundred. Okay. Ito na yung gagamitin natin ngayong umaga. Bali, yung uh, susi pala nito ay uh, nakalock. Kapag isususi nga pala ito, kinakailangan itong pinakadulo ng uh, susian niya ipapasok dito. Kasi itong dulo ng susi hindi siya maipapasok dito. Ayan, may harang. So kinakailangan uh, ipasok siya rito para ibig sabihin bubukas. Ayan o, bubukas siya. Ayan o, tataas siya o. Ayun, yung pinakadulo ng susi nito. Oh, ayan o. Ayun o. Hmm. Pagkatapos saka ipapasok yung susi. So hindi siya papasok yung susi kung hindi aalisin yung lock dito. Yung pinaka dulo nitong susi ipapasok nga dito, tapos saka ipapasok yung susi. So yung pantaas naman ng upuan, kinakailangan uh, papatayin mo na yung makina. Hindi siya tataas kung nakabu nakabukas yung makina. So pag nakapatay na yung makina, ito pipindutin lang ito. Ayan, para magkarga ng gas, para mataas yung uh, upuan, pipindutin na yun. Oh. Ayun, tutunog siya. So yun, may tataas na siya. Oh. So ito yung kargahan ng uh, gas.
Yung pinaka-handbrake niya, ah, ididiin mo na yung preno dito sa left side, tapos saka ito ilalapat. Ayan. Pag inilapat yan, so naka-handbrake na siya. So pag tinanggal naman yung handbrake, ididiin lang, oh. Ayun, matatanggal na siya. Yung uh, version two nito, walang takip. Ito nga version three, may takip na siya para mag-charge. So ididiin lang siya, tapos itataas. Ayun, oh. Ayan, yun yung charger niya, oh. Dito, dito siya ilalagay yung pagka nagcha-charge. So, ayan. So, ito yung pagkakaiba ng uh, version two at version three. Ito may takip. Ayan, pag i-start naman siya, hihintayin mo nang mawala yung orange na yan. Pag nawala yon, siyempre, ganun pa rin. Kagaya ng dati, aapakan yung, ah, ididiin yung preno dito kahit alin dito sa dalawa, saka i-start siya. Oh. Bali, ano pala siya, ah, combi brake na siya. Kapag ah, nag-brake kayo doon sa kaliwa, ah, pareho na siyang titigil yung likod at saka yung harap. Pero may preno rin siya dito sa bandang kanan na para din sa harap. Pero pag inuna ninyo yung uh, bandang kaliwa, ah, magkasabay na titigil yung likod at saka yung harap. O yun. Okay, maraming salamat sa suporta sa YouTube channel ko at uh, thank you so much. Okay.